Naghain nga ngayong araw dito sa Department of Justice si Senadora Risa Hontiveros ng complaint laban sa anim na vloggers na di umano'y gumawa at nagpakalat ng video ni Michael Maurilio alias Rene. Mula sa labing dalawang social media personalities na pinangalanan ni Hontiveros sa complaint na inihain nila sa National Bureau of Investigation, apat nga sa mga ito ang nakasama sa kasong inihain niya sa D O J at ito ay sina Byron Cristobal alias Banat By, Jeffrey K. Eric Celis, Krizette Chu at maging si Jason Sa. Habang dalawang bagong pangalan naman ang lumitaw, ang pangalan ni na Attorney Ferdinand Topacio at maging si Alex Destor alias Tio Moreno. Sa hiwalay pang dokumento, naghain din ng complaint affidavit laban kay Michael Maurilio alias Rene ang senadora.
Dahil uh, dito pa lang sa unang anim na vloggers na kinasuhan ko, tiwala ang legal team ko na may sapat na katibayan para dun sa akusasyon ko ng uh, cyber libel. So pag mudmud man ng video ni Michael Maurilio o pagdagdag at pagkalat ng sarili nilang mga kasinungalingan tungkol sa akin, tungkol sa mga witnesses, tungkol sa staff ko at tungkol sa Senado.
Samantala, patuloy naman umano ang ginagawa nilang pagkalap ng mga digital information sa iba pang vloggers kung kaya't posible madagdagan pa ang mga masasampahan ng kaso. Pero sa kabila nga nito, may paglilinaw ang senadora laban sa mga alegasyon na kanyang kinikitil ang freedom of speech.
Lifelong na naniniwala ako at nagtataguyod ng freedom of speech, freedom of expression. At the same time, malinaw ako mula sa simula. Hindi yan nag-e-extend sa pagkalat ng mga kasinungalingan na maglalagay pa sa panganib sa ibang mga tao. And in this case, ilan sa pinaka-vulnerable ng mga tao, mga witnesses laban sa isang makapangyarihan at mayamang puwersa.
Well, ayon sa prefatory statement ni Senadora Hontiveros, batid niya na napakalaking tulong ng digital platform era para ma-amplify nga ang boses ng bawat isa. Pero tulad nga ng sinasabi ng ilan, sa mga ganitong instances ay mahalaga rin na maging maingat sa paggamit ng social media upang maiwasan ang fake news. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.